Yan, welcome back to my vlog mga sir. Bali may gagawin na naman tayo na Sharp dito. Ang problema nito, yan mga sir, oh. Gumagana naman siya. Yan, kung mapapansin nyo, gumagana naman yan. Yan, i-channel ko. Yan, lumilipat naman. Yan. Good picture naman siya. Yan yung volume natin.
Ka-baby na kami ni Joaquin.
Yan, okay naman. Okay naman lahat-lahat.
Mula sa gabing ito,
Yan. So, ang reklamo lang ni customer dito, kapag i-off na yung T V niya,
wala na akong kapatid. Wala na rin akong kabilib-bilib sa mga katulad niyong superhero.
hindi na nasi-save yung, ano, yung data niya.
Mas masahol pa kayo sa hayop!
Bali, subukan natin i-off para makita natin.
Joaquin, buntis ko.
Bali, may switch dito. I-off ko lang to. Yan. Yan, off na. So, i-on na, i-on natin. Yan. Yan, nag-on na. Yan, hintayin lang natin. Medyo may delay lang siya. Yan, oh. Yan, bali, hindi niya nasi-save yung, ano, yung data na picture niya sa memory. Yan. So, ibig sabihin, wala na namang tao to. Yan, oh. Kahit i-channel mo, wala na. Nagbabalik siya sa number one. Kahit i-video natin to, try natin i-input. Yan, naka-video na. So, kung i-off na naman natin, yan, off na. Then, i-on natin. Yan, hintayin lang natin. Yan, na may konting delay lang kasi to. Yan, oh. Bumabalik talaga sa ano, sa channel one. Hindi niya nasi-save sa memory yung ano niya. Yung kumbaga hindi niya nasi-save sa memory yung data. So, try natin gagawin to. Yan. Yung model pala nito, tingnan natin yung model. Yan, oh. Bali, twenty-four inch lang. twenty-four inch na T V lang to, na Sharp. So, try natin buksan to. Yan. Kung paano natin i, ano, gagawin. Yan. Buksan ko lang muna to mga sir. Off ko lang muna.
So ayan na. Bali nabuksan na natin yung unit. Yan o. Ito na yung board niya. Yan, medyo kalawang na. Matagal na siguro to.
Oh no!
Yan. So yung una natin gagawin dito, yung kanyang memory na to, yung memory niya, hanapin muna natin. Bali yun yung i-program natin. Subukan natin i-program kung mag-okay ba yung unit. Yan. So, nasa likod siguro yung memory niya dito kasi wala dito eh. Nasa likod. So, baklasin ko lang muna yung board. Yan. Yan. So, ito na yung board. Yan o. So, ito yung memory niya. Yan o. Yan. Ito yung memory niya. Yan. Winband yung pangalan niya. Yan. So, tanggalin muna natin to at saka i-program. Yan. Tanggalin ko lang. So, kung mapapansin nyo, wala pa yan hinang. Hindi pa nahinangan. Yan. Tanggalin muna natin to. Yan, bali, tanggalin ko lang to mga sir. Yan. Bali, tanggalin ko lang to. So, yan, bali, natanggal ko na. Bali, yung ginamit ko lang ng pagtanggal dito, yung soldering iron lang. Yan o. Yan. Yan, natanggal ko na din. Madali lang naman itanggal. So, lagyan na natin to. I-reprogram na natin to yung memory niya. So, nag-set up na ako dito ng computer. Yan. Bali, ito yung bali, ito yung tools na gagamitin natin pang program. Ito, R T eight oh nine F. Yan. So, yan, i-set up ko lang muna to mga sir. Try natin kung mag-okay yung unit sa pag-program ng memory. Yan.
So, bali itong memory, ilagay ko lang dito sa ano, sa programmer. Ito yung gamit ko na ano, para malagay ko dito. Pag bumili ka nito mga sir, bali may dala na to na ito, yung nila-, nilalagyan ng memory niya. So, lagay ko lang. Yun o. Bali, pinopost lang to para malagay. Yan o. May, bali, ilalak niya pag ano, pag i-post mo, bubuka. Then, ilalak niya. Ganun. Yan. So, pag nalagay mo na, bitawan mo na lang. Yan, maglalak na yan. So, yun. Bali yan o, yung paa niya. Bali, may walong paa yan. Bali, ganyan paglagay niyo. Yan. So, try natin. So, bali nakaset na yung ano ko dito. Yan, bali nakaset na tayo. Yan, nakalagay na. Yan. So, ready na. So, start na tayo mag-program. Yan. Yung una natin gawin, punta tayo dito sa ano, ito sa iFix, sa kanyang application. Yan. So, yes. Yan. Yan. Hintayin lang natin. So, ito na yung application. Refresh ko lang. So, read muna, read muna natin. Yan. So, na-read niya, okay na. Lagyan natin ng program. So, ito yung model. Yan o. Yan yung model niya. So, lagay natin.
Ay.
Yan, open.
Oo, gira.
Yan, right natin, right. Ito, right. So, yan.
Nang kanta ang three twenty.
Hintayin lang natin.
Tamad yung three cleaner.
So, dinidelete niya pa. Auto-erasing. Yan o. Auto-erasing. Dinidelete niya na yung laman.
Oo.
Yan.
Oo.
Hintayin lang natin. So, yan. Nagra-write na. Yan. Hintayin lang natin matapos. Yan. Verifying na lang.
Yan, so okay na. So pwede na natin tanggalin. Yan. So, yan. Tanggalin na natin to. Yan. Yan. So, ito na. Tanggalin lang natin. Yan, i-post lang natin para matanggal. Yan. So, yan. Tanggal na. So, try natin ikabit sa, ano, sa board niya. Yan. Itong board niya kanina, to. Yan. So, walang memory. Bali, ilalagay ko lang dito. Yan. Kabit natin.
Dapat pagka mo yaw.
Yan.
Try mo simbahan mo dyan. Tapos na malayo Para wala na ya
Yan, nawala. Hindi ko pala nakabit yung ano, yung sa remote. Kabit ko muna. So, yan. Walang power. Oh no! Walang power. Oh, so, walang power. Bali, tanggalin muna natin ulit. Baka hindi na inang ng ano, mabuti yung memory. So, inangin ko lang ulit to, mga sir. Inangin ko lang ulit.
So, yan. Yan. Subukan muna natin. Yan. Subukan na natin. Baka hindi ko lang nainang na mabuti. Pag ganyan mga sir, eh, huwag lang kayo matakot. Kasi sir, ano naman eh. Ginawa mo naman yung paraan. So, kung nasira, di. Charge to experience na lang. Yan. <clears throat> Subukan natin. Yan, plug ko lang. Yan. Ayun, nag-power na. Yan. So, yan yung board niya. Yan, kalawang pa rin yan. So, yun. Oh. Nang channel seven na mga sir. Kanina channel one. Ngayon channel seven na. Try natin i-off. Try muna ang gabot, bunutin. Yan. Saksak ulit. Yan o. Medyo may delay lang. Yun. So, yan o. Bumabalik na sa channel seven. So, try natin. So, ibig sabihin, okay na yung memory natin mga sir. Dahil kung saan natin panatay, doon na siya bumabalik. So, try natin. Isara ko na muna yung unit. Yan. Sara ko lang muna, tsaka lagyan natin ng cable.
Yan. So, channel seven na siya. Try na natin i-ano. Try natin i-channel. Installation. Yan. So, yan.
Hmm. Gagamitin nila ang mata ng bagyo para tumakas.
Try natin i-channel. Yan. Yan, bali naka channel three. Yan. So, try natin bunutin. Yan, namatay. So, saksak natin. Try natin kung babalik ba sa channel three o babalik sa channel one. Yan. So, yan. Bali, goods na mga sir. Hindi na siya bumabalik sa channel one. Yan. So, kanina kasi, kapag bunutin, bumabalik sa channel one at nawala, nawawala yung ano, yung memory niya. Yan. So, ngayon, na, na ano niya na, na-save niya na sa memory yung ano, kung saan mo pinatay, doon na bumabalik. Yan. So, yan. Bali, yan lang yung ma-share ko ngayon mga sir. So, maraming salamat sa ano, sa oras nyo at sa panonood. Yan. So, until next video na naman mga sir. Salamat.